Hello guys! Welcome back to my channel. Ito nga pala ang aking tinanim na cherry tomato. Ayan, namumunga na siya. Ang cute talaga ng mga bunga. First time kong nagtanim ng cherry tomato. Wala akong pang-spray guys. Ang ginagamit ko lang ay ang katas ng oregano. Pinapahid ko, di ba? Ang kamatis kasi lapitin ng ano, insekto. Especially yung puti-puti sa mga dahon. Yan, nilalagyan ko lang siya ng katas ng oregano. Nahinog na ang cherry tomato. Ay, ito na yon. Ayan, maaga naming inani. Ang cute nila.
Hala.
Ay, ay!
Hala.
Nalaglag.
Ang dumihan.
Yummy? <laughs>
Asim.
Asim siya? O kasi nga hindi pa masyadong ano, red. Ayan o. Pero masustansya siya.
Healthy.
Healthy siya.
Vegetable.
Yes. Thank you for watching.